Mapagpalang araw po sa ating lahat, sa lahat po ng manunood. Yes po, dito po tayo sa harap ng aking tinanim na kangkong. Ito po yung last upload ko po na tinanim ko. Ngayon po ay pwede nating harvestin dahil po tayo po ay nagki-crave ng Filipino food. So pag may tinanim, mayroon aanihin. Ito yung pinakamasarap sa part na pagtatanim tapos aani ka na at makikita mo na yung pinagpaguran mo. At the same times, nakasave pa tayo sa pera dahil po malayo po ako dito sa akin. Malayo po ako sa market or yung city na pwedeng bilhan ng mga Pinoy food. Dahil wala po dito mabilihan, ako po ay nagtanim, nalibang po ako dito at saka po hindi na rin po ako nagde-day off. At isa din po ito sa nakakatanggal ng stress ko, lalo po ngayon sa panahon namin. Ngayon po ay day 30 na po ng gera sa Israel versus Hamas po. Sa totoo lang po, sa loob ng 3 years, ngayon lang po ako nagkaroon ng trauma or kaba, takot. Pero lumalaban at nagdadasal at alam ko po na pinagdadasal niyo po kaming lahat dito. At sana po matapos na, yun lang po yung hiling namin. At ako naman po ay nasa maayos na kalagayan dahil hindi naman po ako pinababayaan ng aking employer at tinuring po nila akong pamilya. Isa din po yun sa kung bakit ayaw ko pa umuwi dahil mahal ko na rin po sila at mahal na mahal na totoong pamilya po ang turing nila sa akin, lalo na po ako. Isa pa po, mahal na mahal po namin ang pamilya sa Pilipinas. Ginagawa po namin na nandito kami para sa aming pamilya. Natatakot po ako na mawala ng trabaho. Hello guys, ito na po yung ating na-harvest. Ayan. Haggard talaga ako, walang tulog. So yan guys, tayo ay magluluto na at ayan, thank you Lord kasi wala pong racket ngayon na bumabagsak. Kaya ayun, pasok na tayo sa loob. Magluto na ako ng kangkong. Hello guys, ayan. Wala na pong sili. So gusto ko po kasi dun sa adobong kangkong mayroong anghang. Dahil tayo po ay Bicolana. Ayan. Kawawa naman po yung sili dito ni Mymai. <laughs> Mabenta po sa akin ang sili. Ayan. Dahil mag-isa lang naman po akong nakuha dito. Okay naman po. Kasya naman para sa akin. Ayan. And ito. Diba? Hanap pa tayo guys. Ay, ito pa, meron pa pala po. Oh. Diba? Mabenta po sa akin ang ano, sili dito. <laughs> So, nagtira po tayo ng maliit para meron po tayong babalikan. At meron pa dito. Ayan. Gusto ko po medyo maanghang. Medyo may sipa ng konti.
Ito din po, meron po dito sa kabila, meron akong sili. Ayan, <laughs> meron nga bell pepper pero hindi ko pa kinukuha po, hinog na, no. Pero first time po yung magbunga. <laughs> So, ito po may bunga. First time din po magbunga nitong labuyo. Pero kunin ko na to guys. Kasi, ayan, ayun. Kunin na natin. Tama na muna ito. <laughs>
Opo, ito tapos na po akong magayat ng aking bawang, sibuyas, at yung sili, yung pipisain po natin yan mamaya para maanghang. At nahugasan ko na po ang ating kangkong. Yan, pinapatulo ko na lang po. Ayan, pinatuluan ko siya guys. At lininis ko na yan isa-isa para masarap kainin. Alam natin na malinis. And tanim ko pa yan, 'di ba? Yun po yung maganda at bonus sa akin, nakakainin ko siya na napakalinis na ako mismo ang nagtanim. At siyempre, hindi makakalimutan natin ang toyo. Ayan, kasing toyo ng utak ko, charot! <laughs> Kailangan natin papa-good vibes guys. At saka isang olive oil. Lalagyan natin ng olive oil para healthy guys. At siyempre, suka. So, konting suka. Yan lang po ang ating ingredients. Pero, ayun, umpisahan na po natin magluto para makakain na po tayo ng lunch. Start na po tayo magluto. Painitin ko muna itong ng mantika. Eh, sorry po, <laughs> painitin ko muna po itong kawali. At habang niluluto natin yung dalawang egg, yun lang po yung ating lunch today. Ayan. So, ang daming kangkong. So, alam ko naman guys na marunong naman po kayo magluto ng adobong kangkong. So, mamaya, kita-kita tayo sa ating mukbang.
So, ito na nga, umpisahan na natin magluto. Ayan. Sa oras na ito, ang aking alaga, si Lola, ay natutulog. So, sinasamantala ko naman, nagluluto po ako ng cravings. Ayun, syempre, pampatanggal din po yan ng stress at saka homesick. Isa din po yan sa mga sekreto ng mga OFW kapag nakatikim ng Pinoy food, parang nababawasan po ang kanilang homesick at stress. Aminin niyo po yan. Comment below sa mga OFW nakaka-relate sa akin. Tama po ba? Ang pagkain ng Pinoy ay nakakatanggal ng homesick para sa atin. <laughs> At isa pa din po yung pag-garden. Napakaswerte mo na po kung mahilig kang mag-garden at mayroon tataniman dito sa iyong employer na napuntahan. At thank you Lord talaga, umayon sa akin yung area na to kasi nakakapagtanim-tanim po ako dito ng gulay at medyo malayo talaga ako sa city at sakto din po napuntahan ko dito ay pwede magtanim. Kahit hindi na po ako lumabas o mag-day off, makakapagluto po ako ng cravings ko. Pagpasensyahan nyo na po yung mukha ko dyan, parang nakasimangot.
<laughs> Kasi po, gutom na po ako dyan. Magto 2 PM na po yan. Wala pa akong kain.
Habang nagluluto ako ng adobo, nagluto din po ako ng itlog.
Charan! Ayan na po yung ating adobong kangkong. Napakasimple lang po. Bawang, sibuyas, sili, kasi may gusto ko po may spicy. Tapos soy sauce and vinegar, paminta, so oil. Yan lang po, ganun lang kasimple yung pagluluto natin ng ating spinach water. Ayan. Hindi ko na po linagyan ng tubig kasi alam ko naman nagkukusang tubig. Sa gusto ko yung ganitong, ano lang, ganitong, ganyan, adobong iga. So, papatayin na natin guys kasi pangit naman yung masyadong luto. Kakain na tayo. Prepare ko lang po yung aking kakainin. Bayan po natin ng black coffee ang ating healthy food diet. Ayan. So, one day meal lang po ako ngayon. Ng oras na ba dahil mag-2 PM. Ayan. Ayan. Ito na po yung ating adobong kangkong, diba? Ang dami pong gulay, pero wala po akong kanin at meron akong dalawang egg. Okay na po yan hanggang bukas. So, meron tayong kape. Hindi po tayo magugutom yan kasi wala po tayong sugar na pinasok sa katawan, kaya hindi po tayo manghihina or magugutom agad. So, yung pinagdalawa ko na po yung isang lutuan para bukas din ulit. Ayan, meron pa ako bukas na makakain. Ito pa din. So, hindi pwede kay Lola yan kasi hindi ko pa na-try kay Lola pakainin ng kangkong kasi baka iba sa tiyan niya at saka, 'di ba, ano, nilagyan ko ng sili kaya para sa akin lang yan. Pero minsan nagta-try din si Lola, ginagawa ko, dinudurog ko lang dun sa sinigang or nilaga. Nilalagyan ko din. Pero ito ngayon ay para kay Mymai. Kain na na.
Siyempre, kain na na at bago kumain, tayo ay magpe-pray.
Kain na na. <laughs> Kain po tayo. Kain po tayo. Gusto mo na uminom ng kape. Wow. Wow. Sarap.
Gusto ko po magpasalamat sa mga taong nag-message sa akin simula po noong October 7 nung nagsimula po ang war dito sa Israel. Maraming maraming salamat po. Hindi ko man po kayo ma-replyan sa mga message nyo, sa dami nyo pong nag-message. Sobra ko po yung na-appreciate yung mga message at tawag nyo po sa akin. Kamag-anak, pinsan, ka-work, kababayan, lahat pong nakakaalala sa akin, maraming maraming salamat po. Patuloy niyo po kami ipagdasal. Sana maging okay na po ang lahat, matapos na po ang lahat. At huwag po kayong mag-alala, ako po ay nasa mabuting kalagayan. Sinisave naman po ako ng aking employer. Ayun po, naasikaso naman po kami at wala naman pong problema dito. So, ginaguide naman po ako, kaya wag po kayong mag-alala sa akin. Sa mga kapwa ko din pong OFW dito sa Israel, ingat-ingat lang po palagi, ingatan po ang sarili at lagi po tayo mag-pray at mag-iingat, yun lang po yung ating kailangan gawin sa ngayon. So, yun po, alam ko at alam ko po ang pakiramdam nyo kahit kalabog ng pintuan, kayo po ay kinakabahan. Akala ko ako lang po, pero marami po ako nakikita sa post na ganun nga yung pakiramdam nila na yung kalabog pala ng pinto ng mga sasakyan o ng pintuan, kayo po ay kinakabahan. Kaya naiintindihan ko po kayo. O siya, napahaba na ang aking kwento. Sana po meron kayo natutunan sa aking konting video at konting daldalan, pakikipagmaritisan. So, paki-share and like, comment, subscribe na rin po kung bago lang po kayo sa ating channel. Bye!